Mga kapatid, sa mga nasalanta ng sunog sa C S U Ampayon. Atbang ng C S U pala. Ang gani sa Ampayon. So nara mga kuan sa D S W D guys, mga ayuda, mga relief goods. Bait talaga ni Clifford. Ate Merge, nasali rin sa nasunugan. To, tawa-tawa lang. <laughs> Tawa-tawa lang to. Oh. Mga mababait to guys kasi tumutulong. Yan ang pusong C S U one talaga. Di ba sir? Good afternoon sir. Isa sa akong bugas. Skin kay sir Salon eh. Okay, bayo dala sa inyong balay kay ba? Dako kay dako kay coverage yung sunog guys. Coverage. Magplano sila guys, magtukod sila balay nila dire. Buhat sila boarding house nila.
Hapit dire, gamay na lang.
Gandam na sila kahoy nila guys.
Nila kay kali kuryente.
Muna na ipatukod.
Nya ka na bitaw.